Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito ng balitang mabilis, mabangis at walang mintis ngayong alas tres singkwenta y singko ng hapon. Diretso tayo sa balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Hudikatura, mayroong halos sixty-eight billion pesos na pondo para sa susunod na taon. Umabante sa balita si Abante reporter Ryan Raluban.
Charmaine, umaabot sa halos sixty-eight billion pesos ang planong ilaan ng pondo sa hudikatura sa ilalim ng panukalang twenty twenty-six national budget. Batay sa President's Budget Message, forty-three point six billion pesos mula sa sixty-seven point nine billion ang nakalaan para sa Department of Justice. thirty-two point four billion pesos naman ang magiging budget ng Korte Suprema sa susunod na taon, habang one point six billion pesos sa Court of Appeal, seven hundred ten million pesos sa Sandiganbayan at three hundred six million pesos sa Court of Tax Appeals. Magkakaroon naman ng dagdag ng five point two billion pesos para sa modernisasyon at mas transparent na proseso ng korte, habang may two point seven billion pesos para sa konstruksyon, pag-aayos at pagpapagawa sa, ng mga Hall of Justice sa buong bansa kasama na ang bagong Manila Hall of Justice. Layo ng mga programa na gawing mas mabilis, patas at makatao ang hustisya para sa mga Pilipino. Ako si Ryan Reloban, Abante.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, babaeng staff ng senador nagtsotsongke umano sa loob ng Senado. Umaabante sa balita si Abante reporter Dexter Ganibe.
Sunod-sunod na ang mga isyong pumuputok sa Senado mula sa umano'y demolition job laban kay S P Chiz Escudero para mapatalsik daw siyang Senate President upang walang balakid sa muling pagsasampa ng impeachment complaint laban kay V P Sara sa Pebrero ng twenty twenty-six at ang bongga at engranding birthday party ni Senate Majority Leader Joel Villanueva sa National Museum kahit lubog pa sa baha ang ilang kababayan sa Bulacan. Ngayon, isyu naman ng nagtsutsongke sa loob ng Senado. Sa report ng Politiko, nangamoy M J ang Senado sa laki-, sa kalagitnaan ng sesyon. Nagmistulang sniffing dogs naman ang mga kawani ng Senate Sergeant at Arms o O S A A para hagilapin kung sino ang nakascore na pumasok sa session hall. Natunto ng isang babaeng staff ng isa, sa isang C R sa Senado na nangamoy tsongke pero wala na yung ebidensya na maari umanong na-flash na raw agad sa inidoro bago pa siya matunton ng O S A A. Ayon kay Senate Sergeant at Arms Major General Mao Aplasca, nag-iimbestiga na sila batay sa lumabas na artikulo ng Politiko. Nabatid ng Abante na kani-kanina lang ay pinatawag na rin sa O S A A ang Chief of Staff ni Senator Robin Padilla para makuna ng statement matapos umanong manggaling sa kanila ang reklamo. Pero batay sa Politiko, dati na rin nasangkot sa kaparehong isyu ang babaeng staff na ito, pero dahil sa matinding kapit niya sa kanyang boss na senador, na dati rin niyang katrabaho bago sila nakapasok sa Senado, nakalusot sa pananagutan ang babaeng staff. Tiniyak naman ni General Aplasca na ang resulta ng isinasagawa nilang investigasyon ngayon ay isusumite nila kay S P Chiz. Ako si Dexter Ganibe, Abante.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, operasyon ng isa sa mga estudyanteng nabagsakan ng palitada sa isang gusali sa Timog o sa Tomas Morato, Quezon City naging matagumpay. Homeowners nakikipag-ugnayan na sa pamilya. Umabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio.
Charmaine, naging matagumpay ang operasyon ng isa sa mga estudyanteng nabagsakan ng palitada mula sa isang gusali sa Tomas Morato Avenue sa Quezon City. Ayon sa ulat, sinabi ng lola ni C J Baldonado na bagamat stable na ang kondisyon nito, patuloy pa rin itong oobserbahan ng mga doktor. Bukod pa riyan, nakikipag-ugnayan, o bukod pa riyan, nakikipag-ugnayan na rin nila ang Homeowners Association ng gusali sa kanilang pamilya hinggil sa insidente. Una na rin nagpahayag ang lokal na pamahalaan ng Quezon City na magkakaloob sila ng tulong sa pamilya at panagutin ng mga responsable sa nasabing insidente. At madadagdag, uh, idadagdag ko lang din, Charmaine, no? Kanina ay nakita din natin na itong uh, tatay ni C J ay uh, nag-update sa kanyang uh, official na Facebook, uh, sa kanyang, uh, sa kanyang uh, personal na account sa social media, at binanggit niya doon yung update kaugnay nga doon sa kanyang anak, at sinabi niya sa kanya ng kanilang doktor na yung anak nila matapos yung operasyon ay uh, maganda naman yung mga sinabi ng doktor sa kanila, at sa ngayon uh, hinihintay na lang nila yung uh, inoobserbahan na lang nila itong uh, kanilang anak kung paano magre-response yung katawan ng uh, bata doon sa ginawang operasyon sa kanya sa ulo. Yan na muna dito, Charmaine. Ito si Just Ignacio Abante.
Abante Radyo Live Report.
Sa iba pang balita, Malacañang nagdeklara ng special non-working day sa bayan ng Angono at Lucena City. Umabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping.
Charmaine, idineklara ng Malacañang ang special non-working day sa bayan ng Angono, Rizal at Lucena City upang bigyan daan ng pagka, at bigyan daan ng at uh, pagkakataon ang kanilang mamamayan na ipagdiwa ang kanilang natatanging okasyon. Sa ilalim ng Proclamation Number nine eight six, walang pasok sa August nineteen sa Angono bilang komemorasyon ng paghiwalay ng Angono sa bayan ng Binangonan, Rizal. Nag-issue rin ng, uh, ang Malacañang ng Proclamation Number seven para sa deklarasyon ng August twenty bilang special non-working day sa Lucena City para sa kanilang ika-animnapu't apat na selebrasyon ng Araw ng Lucena. Ang dalawang proklamasyon ay pinirmahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin noong Agosto four. Ito si Aileen Taliping, Abante.
Maraming salamat, Aileen Taliping. Para sa iba pang naunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At D W A R one four nine four naman sa Instagram, TikTok at X. Kami rin po ay napapanood sa Sky Cable, Converge at sa T C L Smart T V. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon.